Avocado, Blue Ewing, Green, Opaline pa.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. So ngayon mga paps, napakaraming Dun Fallow, Bronze Fallow, Red Factor, Lutino na pwede mo makuha sa murang halaga. No, kaya ano pang inaantay mo? Excited ka na ba? Dahil excited na rin ako. Yalla, let's go! Malunggay time mga paps, oh. Hihi. Yan oh, ito mga Project Red Factor Pale Fallow natin to. Yan, pili na kayo mga paps. Screenshot nyo na lang kung ano yung nagugustuhan nyo dyan. Yan oh. Meron tayong avocado, blue Ewing, green, no, na perso. Tapos olive. Yan oh. Malunggay time tayo mga paps. Ito, pares to. Baka gusto nyo nito mga paps. Alright, ito. Mga possible split dun fallow naman to. Yung iba rito, opaline pa. Ayan, oh. Malunggay time. Meron tayong violet, mauve, par blue, torque, blue. Ayan, ang busy nila kumain ng malunggay. Meron din tayong visual dun fallow, par blue. Ayan mga paps. Wala pang DNA. Baka gusto nyo mga paps. Swerte nyo pag nagkak to. Kunin nyo na to. Malay mo magkak. Diba? Jackpot kaya yan, babae. Babae. Dun fallow din yan na slaty blue. Yung parang agila. Ayan yun. Kung nakikita sa post ko, ito yung parang agila. Ang ganda na ito. Oh. Par blue. Opa if kak. Pag nagkak to, jackpot tayo mga paps. Par blue, dun fallow. Ganda, no? Dun fallow. Pulang-pula mata, oh. Quality pa. Ito, baka gusto nyo, post split. Yan, mura lang. May Pablo pa dito, oh. Ganda. Ito, sold na kay Sir Roy. Sorry, Sir Roy, sold na. Tsaka kay Madam Lisa. Pastel kulay, oh. Double factor, violet, tsaka torque bar blue. Opa split. Yung ID. Opa split.
Jackpot na kayo. Jackpot si ma'am dito. Congrats po ulit and thank you po kay Sir Ray at Sir Roy at kay Madam Liza. Eto, possible split na pares na mga paps. Nagitlog na to. No? So lalagyan ko pa ng kusot kasi kino-condition ko pa sila. Pero ano na to mga paps, mature na to. Nagitlog na. Parblue tsaka move. Ito, back to back split dun fallow. Ayan, nagmamalunggay na sila. Oh. Yan. Ito, possible split dun fallow din to. Blue. Tsaka green. Ayan, pumasok. Ayan, green tsaka blue. Possible split. Sa baba, huwag natin istorbohin. Mga bronze yan mga paps. Pangdiinan. Dito, back to back, par blue. Yung move, yung babae, yung lalaki, yung cock. Ayan, baka gusto nyo nito mga paps. Opa, visual dun fallow cock, opa split dan hen. Sa mga naghanap ng visual na par blue, ito na. Ang hinahanap nyo. Maala agila sa ganda. Ayun no. O, kung nagustuhan nyo, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Sobrang ganda oh. Ayun oh. Oh, grabe, di ba? Quality, expert quality yan. Alright, experiment ko to. Opa Perso Red Factor. Yung asawa niya, nagle-labor na. <laughs> Ito, par blue rin to na dun fallow cock. No? Tapos yung babae, Opa, yan o, Opa split dun fallow hen. Yan, jackpot na kayo dito. Ay, napapakit sila oh. Sana all. Magjowa na. Ito, ay, wala. Naghahakot mga paps. Parisan ko dito, Opa visual dun fallow cock, Opa split dan hen. No? So, ayan, ay naghahakot. Baka may istorbo. Dito, may nakay dito eh. Ayun oh. Back to back split bronze. Sa naghanap ng breeder dyan. Ito, may nakay dito isa oh. Woohoo! Kasi hindi pa visual eh. Ano natin, ayun oh. Doon ka lang, bibe. Baka i-split late, ano ka.
Masipag to actually. No? Nabulabog lang eh. Kung hindi, pati apat buhay. Alam niyo ba ang anak na ito? Itong anak niya, no? Mga anak pala, hindi lang anak. Lahat yan, no? <laughs> Lahat yan. Anak nila. Grabe, no? Grabe bumuhay, no? Hindi din pa ng kulay, oh. Gaganda, no? Yun, no? Ganda. Ang sisingkad. Ayan, anak. Ayan yung parents nila. Ito, nesting ng mga paps. So, kumakain naman lang kayo. Mag-aakot kayo mamaya-maya. Ito, walang patawad, oh. Yun yung asawa na itong person na to. Nag-aakot pa rin kahit may itlog na. Sipag. Follow. Back to back split. Ayan. Lumabas din. Yan, may itlog na rin to mga paps. Dami. Dami magaganda rito. Magsasawa ka talaga. Ayan. Puro Dun Fallow tayo. Kung gusto mo yung vlog natin mga paps, no? Dalian mo na, huwag ka na mag-isip, huwag ka na magpatumpik-tumpik ba? Sobrang daming Dun Fallow na meron tayo dito. Red Factor at Bronze Fallow. No, para sa yan. Kaya ano pang inaantay mo? I-text o tawagan mo na ako 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary mga paps. Dalian nyo na dahil nagkakaubusan na. Hanggat marami pa tayong quality na pwede mo makuha para sa iyo yan. No? So, huwag kayo mahiya magtanong. No, huwag kayo mahiya magtanong. Mabait naman tayo <laughs> mga paps. Payment mga paps, pwedeng i-GCash nyo or banks. No, pwedeng China Bank, BPI, tsaka PS Bank. No, so yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. Sa lahat ng sumusuporta, stay safe and God bless you. Pwede umutang ha. Pwede umutang. Siyempre mas pwede pag fully paid. <laughs> Full payment.